Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Jennifer. Magluluto na naman tayo ng fried chicken. Pero hindi sa Pilipinas, dito sa Amerika. <laughs> So samahan niyo ako, magluluto tayo ng fried chicken. At na-prepare ko na ang aking mga sangkap. So samahan niyo ako, papakita ko sa inyo. Ito po. Okay, so nandito na ang manok.
Two-thirds of the bankruptcies in this country are
Imamarinate ko ito ng mga ilang oras.
somebody got sick, needed help.
Marinate ko ng garlic.
But every time somebody gets sick, the insurance company loses money.
Meron akong lemon.
Rather than help, they hide.
At cayenne.
They delay, they deny, they defraud.
Lalagyan ko ng cayenne, garlic salt, at saka pepper.
Their business model is to profit off of human pain.
At iko-coat ko ito ng flour at saka ano, cornstarch.
Now it's our turn. I welcome the country. I'm not about History has shown that every nation
So, imimix ko itong dalawa.
was one at the point of a gun.
Okay, so imimix, ilalagay ko na ang mga pang-marinate.
By denying their legitimate insurance claim.
So, ito ang ahos.
Thousands more were about to die, are about to die, because of Mister Andrews' callous disregard
Lagyan ko ng ito, cayenne. Maliit lang kasi maanghang.
for human life. So Ethan Weller killed Roman Andrews before Mister Andrews could kill again.
Konti lang. Tapos, salt.
And his actions are completely and unequivocally legal under the laws of New York.
Salt. Pepper.
Yeah.
Pagkatapos ng pepper ay
Insurance industry and people's fascination with blood.
ilalagay ko na ang
The relevant statutory language explicitly supports my client's actions.
lemon.
Conduct is justifiable if it's necessary as an emergency measure to avoid imminent public or private injury, which is of such gravity
That it outweighs the desirability of avoiding the original. We know the law. That language is meant to protect someone who was forced to kill in order to save another human being in real time.
Lemon juice.
There's no case law anywhere on this earth that supports this interpretation.
Okay.
My client acted in order to save people's lives, people who are sick and
Tapos, imimix na natin.
It's a business issue.
At ngayon ay imimix na natin.
No, no, it has no legal bearing on this case. We're not litigating whether the insurance industry is fair or benevolent, or whether Andrews was a cold-hearted bastard.
Gagamitin ko ang kamay ko. Malinis naman po. Hinuhugasan naman ang kamay.
We are litigating whether Ethan Weller murdered him.
Importante po yan. Ma-mix lang ng mix para manuot ang lasa. At imamarinate ko ito ng mga kahit isang oras.
Premiums keep going up. Some of these people are sitting on their jury, I guarantee you.
Mainit.
Do we really want to take on that kind of risk that a killer can walk?
Okay.
Attempt to beat back the political firestorm?
So, balikan natin ng mga after one hour.
Yes.
Cutting a deal here is a cop-out.
At, at ipa-fry natin.
We need to stop.
Okay, na-marinate ko na ang manok. Iko-coat na natin sa dito sa cornstarch at tsaka flour na na-mix ko na. Okay, na-coat. Mag-coat ko na ang chicken. Tapos, may inihanda na ako dito mantika. Ito, kawali na may mantika. So, ready na ang mainit na. So, pwede na natin lagyan ng manok. Lutuin ng manok. Dahan-dahan lang para hindi matalsikan kasi ang init. Ang init naman ng mantika. Okay, balik na rin natin ang ating manok. Okay, luto ng ating manok. Lagay na natin sa plato.
Ito na ang ating manok. Luto na. Thank you guys for watching. Please subscribe.